Apat na koponan ang siguradong nakapwesto na sa Mobile Legends Bang Bang Professional League Philippines Season thirteen Playoffs. Kilalanin sila sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Dalawang linggo na lang ang natitira sa regular season ng M P L Philippines Season thirteen.
Natin yung damage by the way, one item pa lang yan. Mamaya mas lalo pa tong tatakin. And this will be the third turtle of the game na libre namang makukuha ng A P Bren as we approach the seven minute
Pero ngayon pa lang, meron ng apat na koponan na siguradong makakapasok sa playoffs. Yan ay ang defending champion A P Bren, Echo Philippines, Onic Philippines at R S G Philippines. Sa nagdaang Week five, binawi ng Bren ang top spot matapos talunin ang T N C Pro Team at Minana Evos para makalikom ng twenty-seven points. Kahit sila ang nangungunang title contender ngayong taon, para kay Coach Francis Ducky Glindro, marami pa silang kailangan ayusin upang madepensahan ang kanilang korona.
There are several things na tinitingnan ko na pwede namin improve on, but that's within the team. I think for for the good things, well, we got the two two zero and we're we're actually pasok na sa playoffs. So I think that's pretty much it.
Pasok na rin ng Onic kasunod ng kanilang two zero na panalo kontra Omega Esports. Meron na silang kabuuang twenty-four points. Sa kabila nito, para sa jungler na si King King Kong Perez, hindi naman sila magpapakampante at mananatiling focused ang koponan para sa natitira nilang mga regular season games.
Sa ngayon po hindi pa po hindi pa po nagsisink in sa akin yung ano eh, yung parang nasa papasok na po sa playoffs ganun. Kumbaga parang mas nagpo-focus pa rin po ako sa mga susunod pa po naming matches. Kumbaga yun, paghahandaan po muna namin yung mga hanggang sa matapos po yung regular season bago yung playoffs.
Dalawang panalo rin ang nasungkit ng Echo upang makaipon ng twenty-two points. Samantala, umabot na rin ang R S G sa playoff quota nang makapagtala ng nineteen points. Dahil dyan, dalawang playoff spots na lang ang natitira upang makumpleto ang mga bracket. Magpapatuloy ang aksyon sa M P L P H Season thirteen sa Biyernes, April twenty-six sa Shooting Gallery Studios sa lungsod ng Makati. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.